Ang lakas mong mangutang para sa proyekto mo, pero ang lakas mo ring umatras pagbayaran na. Kasama ka lahat sa pagpapakyut sa kamera, pero nang dumating na ang bayarin ng utang mo, bigla ka naging multo. Hoy, Isko! Huwag mo kaming gawin tanga. Alam namin ang ginawa mo. Ikaw ang nagdesisyong umutang para sa Maynila. Pero nung dumating na ang singilan, bigla kang nagtatatakbo. Literal na tumakbo para sa mas mataas na posisyon. Para lang matakasan yung trip mo. Bad trip? Tangina. Napakawalang hiya mo. Ikaw ang gumawa ng problema, tapos si Honey Lacuna ang iniwan mong magbabayad. At ngayon, bumabalik ka para maghugas ng kamay. O gusto mo na namang umutang, tapos iwan mo na naman yung problema mo sa iba. Ang kapal ng mukha mo, inutil. Ginamit mo yung Maynila para sa political ambition mo. Puro putang inang pagpapabango ng pangalan, pero sa responsibilidad, wala. Mga taga Maynila, eto ba ang gusto nyong mayor? Huwag tayong magpaloko sa ganitong klaseng utak munggo.